Ang bango!
Ay, Rosel!
Ano yung ate?
Napadaan ka yata.
Ay, ako yung nangingi ng dib doon kay ano?
Ah, anong gab?
Kay Kakoka.
Mukhang may gagatan ka.
Oo. Ano yan?
Aba, adobo, ako'y nagda, nagda, tanghali na nga, anong oras na? Hindi pa ako nakain.
Ako rin, hindi rin nakain.
Oh, edi parinig ka na kumain ka na kung hindi ka pa nakain.
Eh, pahingi na lang ako ulam para yung aking asawa ay makakain din.
Mamaya naman at hindi pa, hindi pa luto, tsaka wala naman pata akong ano, lagayan.
Hindi ako nakakain yung asawa ko eh, pagka ano. Hindi, pwede na yan.
Ay,
Hindi, may dala. Ay, ito, may dala ako dito plato.
aba, nagdala kong plato. Mamaya, at hindi pa nga luto.
Luto na yan, luto na.
Mamaya!
La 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 la.
Hindi pa nga luto ka, Rosel! Aba, iniinin ko na.
Eh, le, le.
Kaya naman namang ito eh, hindi pa.
Ay, sabaw, sabaw.
Ay, tama na! Ay, naku, nawala na tuloy yung apoy.
Eh, la la. Bahala ka sa buhay mo. Thank you.
Tingnan mo naman, nawala na apoy.
Thank you. Thank you.
Ah?
May kanin ka dyan?
Wala!
Ay, thank you.
Umuwi ka na! Hindi pa luto yung aking niluluto!
<laughs>
Ay, naman.